What's up mga kuys, mga atis? Welcome back sa aking channel. Ito si Kuys Alan. At ngayong araw papanoorin natin isa na namang Pilipino na kasali sa isang talent show. So ito yung America's Got Talent 2020. And ang tinutukoy ko ay si Shelton Riley na isang Filipino-Australian. So sumali na siya sa ibang talent show do sa Australia, and pinaka-successful niyang stint ay yung The Voice Australia, kung saan I think runner-up siya. So yun. So ngayon papanoorin natin yung bagong performance niya sa America's Got Talent, and excited ako mapanood to kasi kakaibang talent niya. I mean, singing siya pero hindi siya yung very usual na singing na napapanood natin. So, lalo na sa mga Filipino singers. So, with no further ado, let's watch the video and later I'll be giving my opinion on his performance, and let's go! Shelton Riley. Ginawa na niyang trademark yung paglalagay ng mask sa mukha. Nagsimula yun eh sa The Voice Australia. Ito gusto ko sa kanya. Iba yung interpretation niya ng kanta. Hindi siya yung very usual na interpretation. Na very risky rin kasi minsan yung ganitong klaseng interpretation, minsan kapag hindi na maayos yung pagkaka-interpret, magiging masama ang result. Let's see.
I just can't get you out of my head, 'cause your loving is all I think about.
Excuse me.
I just can't get you out of my head,
Oh, yung nakanta niya pala yung isang song ng isang sikat na international Australian singer, si Kylie Minogue.
Every day, just to be there in your arms. Won't you stay? Won't you stay forever?
And ever, and ever, and ever. I just can't get you out of my head.
At there you go, napanood natin yung video ni Shelton Riley and wow! Pinahanga na naman niya ako this time. Itong style ni Shelton is kakaiba, hindi siya very usual na style na pataasan. As in, yung talagang may sarili siyang way of singing, way of interpreting the song. And sabi ko rin kanina earlier na very risky yung ginagawa niya because kapag hindi maayos yung pag-interpret niya, magiging kalabasan niya is pangit or hindi maganda sa tainga. But with this performance, wow, ang galing, ang galing. Even though yung sa umpisa, medyo, I don't know kung mag-agree kayo, medyo nag-alangan ako kasi parang mabagal, something like that. Pero when she came to the point na yung medyo tataas na yung boses niya, sabi ko, na-relax na ako. Okay, maganda na, maganda na. Kasi sabi ko, very risky yung ginagawa niya and I love it. At isa pa napansin ko sa kanya, ginagawa na niyang trademark yung paglalagay ng mask sa mukha na una niyang ginawa yung sa The Voice Australia na yung first attempt niya sa Voice Australia kasi twice siyang sumali sa Voice Australia. So, there you go. Sana nagustuhan niyo itong video ko. At kung nagustuhan niyo, mag-comment down below kayo dito. Comment down below and I will read all your comments. And before I end this video, please don't forget these 4 things while watching this video. Comment, like, share, and subscribe to my channel. So, yun, there you go. So, kita kits in the next video. Bye-bye!